Oh, mga guys, magandang buhay sa ating lahat. Ngayon, nandito ako ngayon. Ayan, ilog. Ayan. Agos. Ayan. Mga ka-farmers, mga kaibigan, iba-iba ano. Tao naman po yan. Tao. Style, ano. Ayan. Ito, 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 madulas dito. Madadaan. Oink, oink, oink. Mga ka-farmers, tanim ko yan. So ngayon mga guys, mga kaibigan, papunta na po ako sa tabasan ngayon. Time check po tayo ay alas 7 na pala po. Kaya madigma na po kami ngayon. Mga tabas-tabas na at oh, alas 7 na. Mga nagtatrabaho na rin sila. Alas 7. Itong alas 7 na. Grabe, lakad na ito. Alas 7 ng hapon. So, ito yung tatabasin pa namin. Mag-breed po akong grass cutter. Gagrass cutterin ko na po ito. Ay, pag ganun din. Diretso po yan din. So, tapos po ngayon yan. Tatapusin nga daw. Ayan. Gub-gub. Ay, tatarabas na rin po yung mga kasama ko dito. Ang oras na eh. Alas 7 na. Ayan. Alas 7. Itong alas 7 hanggang dito pa po yung tabasan namin eh. Iwas pa po. Nandun sa may tabing daan na yun. Bulasan na eh. Ayun. Ayos yan. Natabasan po namin to. Malinis na dito. At tatabas po kami dito. Ano, tabas. Tabas, tabas. Maglilinis ng niyugan ngayong araw na ito. Ito, linis na. Tabasan po kami dito, oh. Then, hanggang doon sa dulo. Yan. May mga niyog din dito laglag. Ayan. Ikot po kami. Isang araw pa po kami ngayon. Tapos lilipat po kami doon sa taas doon. Sa natira-tira namin nung nakaraan semana. Mag-live po tayo, mag-live. God bless, mabuhay.